Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ngayon mga kapatid ay pag-uusapan natin ang tungkol sa ano bang maiinam na gawin sa araw ng ARAFAH. Alam natin na ang araw ng ARAFAH ang pinakamainam na araw sa buong taon. Taon-taon, yan pong pinakamainam na araw ay ang araw ng ARAFAH. At ang araw po ng ARAFAH ay ang ikasyampo na araw sa buwan ng Dhul Hijjah. So, siyempre, ang mga mag-hajj ay pupunta sila sa lugar na tinatawag na ARAFAH. At ang ano bang dapat at ano bang mainam na gagawin nila diyan? Sila po ay mag uh, dudua, mananatili po sila doon sa ARAFAH at wala po silang gagawin doon. Siyempre, magsasala sila ng duhur, ng dalawang raka'a. Din isusunod nila ang asar ng dalawang raka'a at wala silang gagawin kundi magdua at manalangin. Kasi po katanggap-tanggap po ang dua o panalangin ng tao, lalong-lalo na po sa mga naghahajj sa araw ng ARAFAH. So mag- mananalangin sila sa ARAFAH hanggang sa paglubog ng araw. So i-grab mo na yung oportunidad dyan. Kasi ang Allah subhanahu wa ta'ala, bababa siya, subhanallah, dyan sa lugar na yan sa araw ng ARAFAH. Ngayon, maliban pa doon, pinapatawad ang kasalanan nila. Kaya dalasan mo dyan ang dua at ang pagdikir. At tayo naman na wala po sa Makkah at hindi po nagsasagawa ng Hajj, ang gagawin naman natin ay magfa-fasting tayo. Magfa-fasting tayo sa araw ng ARAFAH. Sa mga nag-Hajj, hindi sila pwede mag-fasting kasi siyempre pagod sila, mahirap mag-fasting. Kaya ang pagpa-fasting sa kanila ay makruh. Kaya ang dapat sa kanila ay kumain at bigyan nila ng lakas ang kanilang katawan para may oras sila na makapagdua. Samantala tayo po dito sa iba't ibang sulok ng mundo na hindi po nakapag-Hajj ay magfa-fasting tayo. So ang gagawin natin ay mag-aayuno sa sino mang may kakayahan na mag-fasting. Yung mga walang kakayahan mag-fasting dahil dumating ang dalaw nila, dumating ang sakit, nagkasakit, may napuntahan, naglakbay, o nanganak, so nagkaroon ng mabigat na dahilan at hindi nakapag-fasting, so isusulat pa rin sa'yo ng Allah ang gantimpala. Huwag kang malungkot, isusulat pa rin sa'yo ng Allah ang gantimpala ng pag-ayuno sa araw ng ARAFAH dahil sa intention mo na gusto mong gawin yon, kaya lang may pumigil sa'yo. At ang gantimpala po sa pagpa-fasting sa araw ng ARAFAH, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, siyamu yawmi ARAFAH ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Ang pag-ayuno sa araw ng ARAFAH ay pinapatawad dito sa atin ng dalawang taon na kasalanan. Ang nakaraan na taon na kasalanan at susunod na taon na kasalanan. So dalawang taon ang papatawarin sa atin, subhanallah. Pero ang pinapatawad lang po dito ay maliliit lang po na kasalanan. So i-grab natin ang oportunidad na makapag-fasting sa araw po ng ARAFAH. Ngayon, ang pagpa-fasting dyan is hindi po obligado. Yan po ay sunna at pwede po natin isabay dito ang pagpa-fasting natin sa araw ng Thursday kung yan po ay natugma po sa araw po ng Thursday. Pero sa obligado po na fasting, mas mainam wag na lang pong isabay yung obligado dyan.
Ngayon, meron din pong dua na mainam na bigkasin po sa araw ng ARAFAH. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, khairud du'a, du'a yawmi ARAFAH. Pinakamainam na panalangin, dua, pag-alala ay sa araw ng ARAFAH. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli. At ang pinakamainam na sinabi ko at sinabi ng mga naunang propeta sa akin. Ano yun? La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yan ang pinakamainam na dua na bibigkasin natin sa araw ng ARAFAH. Bibigkasin ito ng mga nag-hajj at bibigkasin din po ito ng mga nagfa-fasting. So, magfa-fasting tayo at the same time, plus bigkasin natin yung dalasan natin ng pagbigkas ng La ilaha illallah. Walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban sa Allah. Wahdahu la sharika lah. At siya lamang ang nag-iisa at wala siyang katambal sa kanyang pagkapanginoon. Wahdahu la sharika lahul mulk wa lahul hamd. Sa kanya lamang ang, ang lahat ng uh, kaharian. Walahul hamd, at lahat ng papuri para lamang sa kanya. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. At lahat ay kayang gawin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Walang imposible sa Allah subhanahu wa ta'ala. So, yan po ang dalasan natin na bigkasin sa araw ng ARAFAH. Pinakamainam na dua ay yung binigkas ko, sinabi ko kanina, La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kung hindi ka nakapag-intensyon na magfa-fasting ka sa araw ng ARAFAH at saka mo nalaman na araw ng ARAFAH umaga na pero hindi ka pa nakakain, mag-fasting po kayo kasi hindi po kondisyon sa pagfa-fasting ng araw ng ARAFAH o sunnah na fasting na makapag-intensyon ka sa gabi nito. Ang kailangan lang makapag-intensyon ka sa gabi ay kung ang fasting ay obligado katulad ng Ramadan. Kaya uh, i-grab natin ang oportunidad na mapag-ayunuhan ito, na kung saan napakainam na araw, napakainam din na makabigkas tayo ng dua ni tinuro ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at pinapatawad ang kasalanan natin dito ng nakaraang taon, na kasalanan at susunod pa na taon hindi mo pa nagagawa, pinapatawad na po ng Allah subhanahu wa ta'ala. Naway pagkaloob sa atin ng Allah na marami pang araw ng ARAFAH ang darating sa buhay natin at maayunuhan natin, at naway hindi lang po yung maliliit na kasalanan na mapatawad sa atin, kundi pati po ang malalaking kasalanan po. So yan lang po ang konting kaalaman kaugnay po sa pagfa-fasting sa araw ng ARAFAH o kaalaman kaugnay po sa araw po ng ARAFAH. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.